Hello mga farmers, welcome back to my YouTube channel. For today's vlog, so ngayon ay pasabog kami ngayon ng palay. Ayan. So ito yung aming farm. So and then ongoing ang traktora. Mga farmers. So mga farmers, ang una naming pinagawa dito is pina-squadron, traktora, and then sabog na, and then rotor. Ayan. So before ma-rotor ay nasabog na ang palay. Ayan. So ito tapos na tong sabugan. Sabugan na to. Ayan mga farmers. So yan yung dinadaanan ng rotor para mabaligtad. Matabunan siya. Ayan. So mga farmers, hindi na kami nagtatalok kundi sabog tuyo na. So ganyan yung aming proseso. Ganyan mga farmers. So konti na lang yung sasabugan, patapos na. So yung part na lang na yan, konti na lang. So ito na yung nasabugan. So mahigit isang hektarya na. Mga isa't kalahati na siguro yung nasabugan. 1.5 hectare. So konti na lang yung sasabugan. So yan mga farmers, diba? Sobrang dali na kapag mayroong mga makinarya. Napakabilis na ngayon ng procedure ng pagtatanim ng palay. So hintayin natin mga farmers yung traktora.
So ito mga farmers, itong lupa na ito ay tinatamnan namin ng palay, mais, at sibuyas. Pero ngayon, season ng pagtatanim ng palay. So dahil magtatag-ulan na, so palay na ang tinatanim namin dito. So I pray na lumusot to kasi nga bahain tong lugar na to. So kabila, andito is ilog. So lumalaki talaga ang tubig dito. Kaya I pray na makalusot sa anumang kalamidad. So ang ganda ng mga lupa oh, mga farmers oh. Talagang buhay na buhay ang palay dito. Yan. Basa pa. So yung mga palay ay natabunan na. Yan na. So yun yung purpose ng traktora, ng rotor. So ilang days na lang at makikita natin visible na yan. Ganda ng lupa mga farmers. Ganda talaga. So ang nagkasabog ay dalawa lang, dalawang tao. So ang bilis magsabog. Ayan. So patapos na yan. So ilang minutes na lang tapos na ang sabog.
Abangan ulit natin mga farmers. So mga farmers, hanggang dito muna. Salamat po sa inyong panonood. So don't forget to like, comment, and subscribe. God bless us more. Thank you.